Yung beryani chicken ready to serve. Update sa ating kinakaramelize. Ito na naman tayo eh. Na onion. Naitla na si Inday. Naitla. Ayan na. Ang daming onion ang kailangan. Siya namin na hindi talaga busy ang chula ngayong araw or ngayong Friday. At isang menu lang ang pinaluto ni Mama Kibir. At ito na yon ang beryani chicken. Charan! O, diba? May tumatawag na naman. Kailangan palang pa anuhin talaga yung kanyang pa-melt ang kamatis. Ang nilagay niya ay kamatis, sibuyas, at saka bawang.
Luya.
Ginisa with luya. Ayan siya. Beryani chicken. At ito naman yung update sa yung kinaramelize na onion. Di ba kanina ang dami-dami? Ngayon ito na lang, kapiranggot lang ang natira. Ito ay isasahog din or ilalagay din sa beryani chicken mamaya. Ayan na. Nilagay niya na ang chicken or ang diyay kung sa Arabic. Ang pagluluto ng beryani chicken ay maraming pamamaraan. At ito yung way ng aming tagaluto kung paano lutuin ang beryani chicken. Ayan, ngayon ay maglalagay na siya ng kanyang mga spices. First ay ang cumin with coriander powder. Ayan. At ang paglagay ay tansya-tansya lang. O, diba? Ang next ay black pepper. Pagkatapos ay uh, kurkum powder.
At ang next ay sesamo, cinnamon powder. Ito siya. Ayan na ang ilalagay. Ito ang hel powder. Ito. At ang ito naman ay biryani masala. Ayan o. Biryani masala. Dapat yun ang mas masarap. At i-mekos-mekos para mag-mix mix ang lahat-lahat. Ayan siya, oh. Ngayon ay tatakpan.
Paubsan siya.
Pak, uh, patuyuin or papakuluan siya sa kanyang sariling mga ingredients. Ayan na, nakulo na siya. At kailangan natin siyang patuyuin sa sarili niyang sabaw. Ayan o.
Ngayon ay ilalagay na ang vegetables na carrots, patatas, at saka ang green peas. Ayan na siya. May tumatawag pa. Imekos-mekos para magiging ano siya. Ngayon ay nilalagay na ang yogurt. At ang yogurt na nilagay ay ito siya. Okay. At ito na nga yung yogurt na ginamit niya. Fresh yogurt. Minekos-mekos. At ayan na. Ngayon ay ilalagay ang kusbara and mint leaves.
Hindi ako maglalagay na ano, kusbara and mint leaves.
Fresh ang ginamit. Dahil mayroon kaming fresh.
Para humot.
At para yung kanyang aroma is masarap. Ngayon, imekos-mekos. Dahil okay na or luto na ang chicken para sa biryani, magpapakulo na siya ngayon ng para sa bigas. Kasi ang pagluto ng biryani ay matrabaho siya. Ibubukod mo ang pagluto sa chicken at ang bigas naman ay bukod din. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano niya i-mix ang pagluto ng biryani chicken. Muntik nang makalimutan ang asin. O, diba? Ang asin na pangpalasa. At dahil nilagyan ng asin, imekos-mekos saglit konti para magiging okay. Yan lang. At ngayon ay tatakpan natin ulit. Yan siya. Guwapa! Ayan na, okay na siya.
Tangan sa nako limo ay tubat pa dyan ba?
Lalagyan ng kaunting tomat majun or tomato paste.
Ayan na siya. Magandang mukha ng biryani chicken.
Parat da.
Ha?
Parat.
Naalata niya daw. Ayan na, at luto na ang chicken. Ngayon, at ito naman ay ang papakuluang tubig para sa ano, bigas or para sa kanin, para sa biryani. Ngayon ay may ilalagay sa tubig na yan para magiging okay. Yan naman, cinnamon stick,
Stick. Cardamom.
cardamom.
Mismar. Black pepper. Ito na lang ito. Coriander seeds. Cumin seeds. Last but not the least, bay leaves. And a little bit of lemon. Okay na. Okay.
Yan yung kinaramelize na onion.
And ating tatakpan.
At ayan na. Tinanggal yung mga spices na nilagay kanina. At ayan na yung kanyang tubig. Ganda ng kulay niya, oh.
Dahil na sa ano, sibuyas.
Dahil sa doon sa sibuyas na nilagay kanina, yung na caramelize.
Caramelize.
Kailangan talagang tanggalin lahat para maganda yung pagkain ng mga madam mamaya. Walang sagabal. At yan, ang mga spices na yan ay itatapon na.
Wala na.
Wala na. Ayan na siya. Clear! Wala nang mga spices. Pero kahit ganyan, mamaya paglagay ng bigas, mayroon pa rin yan. Let us see. Na dahil ilalagay na ang bigas. Ayan siya. Ayan. Walang nakaligtas. Ay, nakaligtas ang lahat pala. Ano ba? Ayan na, sasalain na yung bigas. Ito na yung bigas or yung kanin. Ayan, nilalagyan siya ng saffron. Ayan siya. Para magiging maganda ang kanyang kanin. Ayan na. Rice na naman ulit.
Kaya.
Lalagyan na naman siya ng chicken. Kanin na naman.
The last but not the least, ang kanin. Kaya ito yung sinasabi ko kanina na pag biryani ang lulutuin, matrabaho talaga at marami kang preparation na gagawin. Ayan na. Ngayon lalagyan pa siya ng saffron. Lagyan siya ng mint leaves at saka coriander leaves.
Mint and coriander leaves.
Ngayon tatakpan na siya ng kasdir.
Ay, hindi magkasya ang takip.
Yung biryani chicken ready to serve. Ayan na. At hanggang dito na lang ang aking video sa paggawa ng biryani chicken. Bye-bye. Masalama. Thank you for watching.